Ang dalubhasa sa kasal na si John Gottman ay kayang umupo sa bagong kasal na pares sa loob ng labing limang minuto o higit at mahulaan ng may siyamnapu't apat na porsyento magkatotoo kung ang pares ba na ito ay magiging masaya o miserable at magkahiwalay. Ano ang sikreto niya? Paano niya nagagawa? Ang sabi niya, ang susi sa tagumpay ng relasyon ay hindi nakikita sa romantikong hapunan, hindi ito nakikita sa pagpunta sa Paris o pagsakay sa kabayong may karwahe sa ilalim ng buwan. Hindi ito nakikita sa pagbigay mo sa iyong kapares ng iba't ibang regalo kada linggo. At hindi ito nakikita habang lumalakad ng mahaba sa dalampasigan. Ang sabi ni Gottman, ang pinakaimportanteng dahilan para sa masayang pagsasama ay atensyon. Maiksing sandali ng positibong atensyon. Nung narinig ko to, naalala ko yung nanay ko. Nung ako'y anim na taon pa lang, sinabi niya sa akin ang mga maliit na bagay ang nagdudulot ng malaking pagbabago. At habang inaalala ko ang aking mga magulang, ang nabigong pagsasama, nakita ko yung mga maliit na bagay na yon ay bigla na lang naging mga alaala. At kung pinapanood mo ito ngayon, alam ko nagtutunog na kapag papaalala dahil sobrang pangkaraniwan na lang ngayon sa mundo ang makampante sa isa't isa. Hindi natin alam kung anong meron tayo hanggang sa mawala, na walan tayo ng paki sa anong tunay na mahalaga. Nang dahil sa pagbaliwala natin sa maliliit na bagay. Ngayon, kung gusto mo umarkila ng limousine na may bandang mariachi sa loob o isakay ang minamahal mo sa helicopter, ayos yun. Pero kailangan kong banggitin, wala dyan na makakakumpara sa iyong hindi nagbabago at hindi nahahating oras at atensyon. Dahil ang pangmatagalan na pag-ibig, sabi ni Gottman, ay tungkol sa maliit na bagay. Ito ay tungkol sa pagtingin mo sa kapares mo at sabihin na gusto ko ang ayos ng buhok mo sa umaga. Ito ay tungkol sa random na pagpadala ng miss na kita para malaman nilang nasa puso at isip mo sila. Ito ay tungkol kapag tinawagan ka nila sa umaga, isabi ka na parang natupad ang pangarap mo o ang tono ng boses mo ay tunog na may mas importanteng bagay ka pa na gagawin. Ito ay pagpili ng papuri kaysa mambintang. Ito ay tungkol sa paghawak ng kamay kapag alam mong takot sila at marahil ikaw din pero sasabihin mong nandito ako. Magiging maayos ito. Ito ay tungkol sa paghinto sa panonood mo para masabi nila ang tungkol sa araw nila. Ito ay sa paggawa na nakakatawang tawagan. Ito ay purihin ang bago nilang gupit. Ito ay pansinin ang magagandang ngiti sa kanilang mga labi. Ito ay tungkol sa simpleng bagay at alalahanin na kahit gaano kahirap ang pagdaanan o pagtatalo ay nasa parehas kayo na grupo. Ito ay tungkol sa simpleng panonood habang magkatabi kayo sa kama. Ito ay ang maamong halik.
sa kanilang mga noo. Ito ay tungkol sa mga tinginan sa umaga habang tinatamaan sila ng liwanag sa tamang anggulo ay mapapansin mo ang ibang kulay o yari sa kanilang mata. Ito ay tungkol sa mahigpit na yakap mula sa likod. Ito ay tungkol sa pagpapakumbaba kaysa maging tama palagi. Ito ay ang maliit na galaw para ipakita na iniingatan mo sila. Hindi ito tungkol sa magarang damit na suot mo sa sayawan dahil ang mabagal na sayawan sa kusina habang suot ang pantulog ay mas mabuti. Ito ay tungkol sa maging kakaiba parehas. Ito ay hindi lagi tungkol sa kaswitan. Ito ay tungkol sa pagkuha mo sa kanya ng baso ng tubig kapag kumuha ka ng isa para sa iyo. At oo, napagtanto ko na sa sobrang dami magagarbong mga kasalan para sa ibang tao, ito marahil ay magtunog basura. Pero kung ang kapareha mo ay di nakakadama ng pagtingin, pagpapahalaga o napapakinggan ng walang takot na siya'y mahusgahan, kung ganon, anong klaseng relasyon ang meron kayo? Minsan sinabi na tatlong bilyong tao sa mundo ang matutulog ng gutom ngayong gabi at merong apat na bilyon ang matutulog ng gutom sa maliit na pagmamahal at pagpapahalaga. Kung meron kayong malnourished na kapareha, mahal sa buhay o kaibigan, kung gayon makinig ka. Gusto ko pakainin mo silang lahat ng pagmamahal at atensyon. At ngayon, ang tamang oras para magsimula dahil ito ang tunay na maliit na sandali ng ating buhay, ang kukuha ng malaking parte ng ating puso.